So dito sa Tagtag, tignan natin kung kamusta. Kamusta kaya mga kaluks? Ayan, matagtag talaga mga kaluks, no? Pinipilit na pumasok, oh. Pinipilit na makadaan, oh. Yan, oh. Ang ganda ng sunset. Ang ganda ng play ng ano ko, ng shock ko. <clears throat> Isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga kaluks. So magre-review lang tayo nitong bagong action cam na aking binili sa online dito sa A L X, uh, Action Cam and Motorcycle Gear, AUSEK S sixty. Tignan natin yung quality mga kaluks kung pwede ba ito pang motovlog. Yun, shout out sa A L X, shout out sa mga kaluks natin dyan. Ayan. Kumusta din yung mic at yung video quality. Tignan natin. So nasa ten eighty p sixty F P S tayo. Uh, wind noise on, stabilization off. Off ang stabilization natin. Uh, image distortion ba yun? Yun ang naka-on. Tapos mamaya tignan din natin yung ano, yung two K resolution thirty F P S with uh, image stabilization. Tignan natin. Musta kaya mga kaluks? Andito dito lang tayo, takbo. So dito sa Tagtag, tignan natin kung kumusta. Kung matatag, matagtag ba talaga. Cute ng aso, oh.
Kung wala pa talagang wind noise, naka-close visor tayo mga kaluks. Tapos ang tagtag ng, ng daan dito mga kaluks, sira-sira talaga yung daan dito. Punta tayo sa bagong daan dito sa bypass road. Subukan natin doon mga kaluks. Yan. Ayun. Kamusta kaya mga kaluks yung video quality natin? Pati yung audio, kamusta? Hindi ba siya sabog? Ito yung free din na microphone, no, external mic. Kasama na ito sa package. Sa mga gustong umorder nito, i-P M nyo lang yung page ng A L X. Ayan. So kuha ko pala dito is, yung price talaga nito is seven nine. Uh, pero dahil nag-upgrade ako ng tatlong battery, na uh, dagdag ako ng one hundred fifty. So ang kinalabasan ay eight thousand fifty lahat. So free shipping na yun mga kaluks ha. Free shipping na yun. Pick up, binick up ko lang sa L B C. Mm-hmm. So ayun. Kamusta kaya? Sana malinaw at hindi talaga masyado maalog kasi yung S J four thousand Air ko Wi-Fi, uh, S J four thousand Air Wi-Fi, uh, maalog talaga masyado. Ultra wide din sana yon, no, kaso maalog, wala siyang image stabilization. Eto, hindi to naka-on yung image, image stabilization ngayon mga kaluks ha. Hindi pa ito naka-on ngayon. So dito tayo mga kaluks. Kamusta kaya? Okay ba?
Naka, naka forty tayo. Subukan natin ng mabilis. Yun, oh. Yun, oh. So relax muna tayo mga kaluks kasi mag-change tayo ng settings. Subukan natin yung two point seven K thirty F P S. <clears throat> So ayun, naka two point seven K resolution na tayo, thirty F P S at with image stabilization. Same pa rin, naka wind noise tayo. Yan, subukan lang natin mga kaluks kung maganda ba yung quality. Naka-open yung visor natin mga kaluks ha. Visor ng helmet. So dito matagtag talaga ito dito kasi hindi ito sementado mga kaluks. Tignan natin kung yung stabilize ba yung video habang naka-on yung stabilization. I-close natin yung visor kasi masyadong ano, masyadong tawag nito. Yan. Yan, naka off-road tayo mga kaluks. Yan, matagtag talaga mga kaluks, no? Ay, ay, ano nangyari dyan? Pinipilit. Pinipilit na pumasok, oh. Pinipilit na makadaan, oh. Yun, ito yung bypass road. Okay na okay ito dito mga kaluks. Yan, oh. Ang ganda ng sunset. Malapit na mag sunset. Daming tambay dito. Yan, oh, mga nakaklik din, oh. Ganda ng tanawin mga kaluks. Ang ganda. Ganda mga kaluks, oh. Ang ganda.
So gagawin natin, stop tayo doon at iikot lang tayo. Uh, sinusubukan natin yung mga settings mga kaluks, kung anong magandang settings. So pahinga muna tayo dito. Dito tayo magpahinga. So tingnan natin kung ayan, ten eighty p. Ah, uh, wala tayong ano, wala tayong image stabilization mga kaluks. Ayun, ang ganda. So yun lang mga kaluks. Ito naman ten eighty p, balik ulit tayo sa ten eighty p, sixty F P S. Ah, uh, wind noise reduction at saka ano, ang ganda ng play ng ano ko, ng shock ko. Ang ganda ng play ng shock ko. Ang ganda din ng gulong eh, dual sports ito eh. Bumalik na lang siya oh, kasi hindi siya nakadaan. Umikot na lang siya. Ito man yun kanina siguro. Hindi ako nagkakamali.
Punta na natin yung commander, si commander natin kasi nagpapasundo na. So yun lang mga kaluks. Hindi ko pa alam kung anong resulta nito. Titignan ko mamaya kung maganda ba yung kinalabasan at alin sa mga resolution ang mas maganda. Tignan natin mamaya.